O, sa panahon po ngayon na nag-aaway ang mga supporters ng Marcos admin laban po sa mga DDS na loyal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang tanong po ng marami ay nasaan kaya ang mga Kakampinks? Okay, <laughs> ano kaya, nasaan na kaya sila ngayon? Sila kaya ay nasa bahay lang, kumakain ng popcorn, pinapanood itong awayan na to? O baka naman may pinaplano sila, meron na naman silang ano, bubulagain na naman tayo at susurpresahin na <laughs> naman tayo sa kanilang mga binabalak. Or may nagsasabi din na sila ay kumampi na sa administrasyon, di ba? At nagtutulungan yung dalawa para atakihin itong kampo ng mga Duterte. Okay, ang isa pang importanteng tanong diyan, sino ba ang nangunguna ngayon dito sa dating oposisyon? Okay? Si dating VP Leni, yan, tumutulong sa Angat Buhay pero hindi siya vocal sa mga issues ngayon. 'Di ba? Si Senator Risa, tutol sa People's Initiative, pero at the same time siya din na nag-iimbestiga kay Quiboloy. O isa pa pong prominente na figure doon sa dating oposisyon ang nagsalita, at yan po ay ang dating spokesperson ni VP Leni, si Barry Gutierrez. Okay? At nagsalita po siya tungkol doon sa issue kay Congressman Pulong Duterte. Okay? So ito po yung kanyang sinabi. He raised the alarm over the massive allocation to the former presidential son's district from 2020 to 2022 at the height of the COVID-19 pandemic. Ayun, he also expressed his support for former Senator Antonio Trillanes' call for a special audit by COA doon po sa 51 billion allocation. Okay, so sabi ni Barry Gutierrez, ito, meron bang umangal? Meron bang nag-iskandalo dito? Si dating Senador Trillanes nanawagan ng special audit ng COA para dito sa issue na ito para malaman natin kung saan ba dinala yung 51 billion. Okay, so yun po yung kanyang sinabi. Dagdag pa dyan, ito pa. Kung idagdag mo yung 27 billion na initial allocation para sa COVID response, plus 7 billion para sa housing projects ng buong gobyerno, mas malaki pa rin yung 35 billion. Okay? So yun po yung kanyang mga question tungkol dito sa budget ni Congressman Duterte. And of course, ang kanilang sinasabi ay paimbestigahan daw sa COA. Yun yung hinihingi ni Trillanes, yun na din ang hinihingi ni Barry Gutierrez. So mukhang ito yung nagiging direksyon ng mga dating kasamahan ni Leni Robredo na vocal pa rin sa mga issues po ngayon sa bansa. Okay? So mukhang although merong mga parts of the admin na ayaw sila, ang kanilang focus at ng kanilang konsentrasyon ay nakatutok dito sa mga Duterte na talagang pinahirapan <laughs> sila sa 6 na taon na pamumuno nito. Talagang gulpe at bugbog sa pambabash at sa kung ano-anong mga Mga di magagandang salita itong mga membro ng oposisyon. Of course, ito si Barry Gutierrez, isa din yan sa mga nakatikim ng mga mabibigat na pambabash mula po sa mga supporters ng dating Pangulo at mga ano ng unity team na din. Nang ngayon po ay parang 'di ba, kung titingnan mo, parang sila ay mas uma-align pa doon po sa administrasyon. Pero sa akin lang, sa ngayon eh parang ang gulo ng kanilang kampo. Sino ba ang in charge? Sino ba ang leader? Sino ba ang plano? Kasi sa totoo lang, 1.5 years na lang at election na, di ba? Less than 1.5 years. Sino ba ang ilalaban nila? Kumbaga, maganda yung kanilang naging showing nung huling election, although natalo din sila, pero madaming botong nakuha sila. And how will they translate that to success sa midterm elections? Sa panahon po ngayon, para pong walang namumuno talaga, walang direksyon, at parang ewan ko eh, parang nahihiya sila ba na matawag na dilaw, nahihiya sila na, hindi ko alam eh kung ano ang kanilang direksyon eh, pero yun nga, sa akin lang, sayang yung kanilang nabuo na following nung panahon na yun kung hindi nila gagamitin para i-pursue yung pong kanilang mga political agenda. Okay? O, pero sa ngayon, eh, ang kanilang focus, itong si Trillanes, si Barry Gutierrez, ay panagutin. Ah, pati si Senator Risa na din ay panagutin yung pong mga Duterte at yung kanilang mga kaalyado na talaga namang pinahirapan sila <laughs> sa buong termino ni PRRD. Okay? Pero sa akin lang, masasabi ko lang dito, of course, marami tayong kaibigan dyan, di ba? Kasama natin sa podcast si Richard Heydarian, na parati kong mensahe sa kanila, parati kong mensahe sa dating oposisyon, kasi ang bagong oposisyon yung DDS. Sa dating oposisyon, ang parati kong mensahe sa kanila na huwag kayong matigil lamang doon sa paghihiganti, huwag kayong puro cancel culture lang, huwag yung puro si Toni Gonzaga, <laughs> puro si... Kumbaga, huwag kayong matigil doon lang, di ba? Ilatag nyo sa tao, ano ba yung mga gusto nyo, ano ba yung mga plataforma ninyo, at isulong nyo. Kumbaga, paghandaan nyo na yung pong mga susunod na eleksyon. Kasi, yun nga, kung puro kontra na lang sila palagi, di ba? Mata-turn off at mata-turn off din ng maraming Pinoy dyan. Pero if you are preparing now, yung next generation nyo, sino yung mga ilalaban nyo? Sino, maglalagay ba kayo ng mga artista? Yung ba ilalaban yung senador? Di ba? So, sa ngayon po, wala silang klaro at medyo magulo eh. Pero sa ngayon, ito po, sa laban ay mukhang nasa isang side po sila kasama ng admin na kinakalaban po ito pong Duterte na kampo. So, ayan, yun po ang latest po <laughs> natin. Medyo mainit-init. Try ko mag-live mamaya, guys. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Ayan, ang init na naman ng eleksyon.
Nako, malapit na talaga at ang 2025 elections, guys, will be the DDS slate versus the Bagong Pilipinas slate. Yun na yun. Eh, control of the Senate. Yan po ang, that's the name of the game. Okay, so see you po sa next video po natin. Bye-bye.